Oh.
Mapagpalang gabi po, madlang people.
Alam mo to, kasi kaya siya sa madlang people, double catch natin siya. Dahil dito, siya ang bida.
Yeah.
Tira, pareng Nestor! Ay, nanira ka pa. <laughs> Grabe ka, sinira. Uy, bayaran mo. Bayaran mo to.
Pogi mo!
Alam mo, bakit, neto, sa atin lang, wait. Bakit mo natamaan yan? Alam mo bakit? <laughs> Hindi, hindi. Malikot ka lang, malikot. Ingat ka. Punta ka na rito, punta ka na. Punta ka na dito, okay na. Pwesto, pwesto, pwesto!
Magandang gabi sa inyong pong lahat. Ako po si Nestor Amol, Ward Attendant, Hospital, Batangas City! May kasabihan, naniniwala ako.
<laughs> Baka mahulog yan. <laughs> Hindi.
Cute man akong isilang.
Baka, totoo ba? Dali! Totoo ba yan?
Opo.
Hindi natatanggal?
Tuloy na po.
Ah, okay. Ah, nakadikit. Okay, okay. Basta ulitin mo. Okay na. Baka bumagsak, mabasag eh.
Thank you, Merry Christmas po.
Okay, isa pa. Anong kasabihan mo? Oh, ayan, oh, kita mo. <laughs> Ayan na. Kita ko eh, medyo may movement eh. Ah! Ay! Huwag mo tatanggalin. <laughs> Anong kasabihan mo?
Naniniwala ako sa kasabihan ko. Cute man akong sinilang, akin niyang paninindigan.
Oh. <laughs>